Bago, bago pa yung mga ano, oh, kumpleto pa oh. Tinatapon lang. Kanyang bomba. Bomba niya to, bomba. Ito naman yung bag may bag. Ba, may ano? Ay, upuan. Sa upuan, ang kapal naman ng foam. Ba, ganda. Isipin mo, oh. Kopya. Kopya, money popcorn. Ayan. Ang gaan maano?
Ha?
Ang gaan.
Mm.
Ang tingnan mo, ang ganda pa ng mga ano niya, oh.
Hoy, ano ba yan, kuya? Hindi nagligpit. Ano ba yan? Hindi na naubos ni Gabriel pagkain niya.
Ang ganda pa ng mga ano niya, oh. Bago pa, oh.
Hmm, sabi nga bago mo lang.
Oh. Isipin mo, basurahan lang, tinatapon. Pwede na yan. May sarili pa siyang, ano, bomba.
Magkano ba yan?
Ito, ang ganda ng bomba niya. Ito, ang ganda, oh. Ang kapal ng foam sa upuan. Kapal.
Saan kinuha yan?
Diyan sa loob.